Patingin nga, sir, ng hawak niyong papel para malaman niyo kung...
Ay, ano lang po ito? Pang ano lang po?
Baka mali lang po, baka hindi ako yan.
Pangalan lang po. Kumbaga sulat, ano lang po ito ng pangalan at address.
Kaya nga po, patingin nga po.
Bali, Jubak.
Saan po yan?
Jubak po ba? Jubak.
Opo, saan po yan? Online, online, online?
Bali, nasa sasakyan na po namin yung i-deliver na in-order niyo po online.
Wala po in-order. Ano po yan?
Kayo po ba si Ma'am Sherilyn?
Mary Lee Santiago Juba.
Jubak. Sa pangalan niyo po at sa address po na to, may ba, wala ho ba kayong alam na
Ala, hindi po. Hindi nga ako marunong mag-order sa online eh. Ano ba yung mga products na yan?
nasa loob po ng box? Eh, pwede naman po nating tingnan.
Hindi po ako nag-order ng online at hindi po ako marunong mag-online.
Wala ho kayo kahit anong in-order?
Wala po. Kaya nga po tinatanong ko po sa inyo, sir, kung ano yung mga,
Mm-hmm. Naka item.
kaya nga po, ano po yung in-order na, ano,
Pwede pong tingnan po natin, wala naman pong kaso.
so, yun, hindi ko po ino-order eh. Bakit ko po bubuksan yan, sir? Para saan po yung camera?
Para wala man.
Hindi po. Ayoko, ba't ko po aanuhin yan?
Opo. O, naintindihan
Kaya nga po tinatanong ko po kung ano yung mga umanong items eh.
kung ano yung mga item.
Ayoko po kasi hindi ko ma-order yan eh.
Wala naman pong babayaran na kung ano man pag-cancel.
Kahit na po, sir, kasi mahirap po yan eh.
Opo.
Pasensya na po talaga. Hindi ko po in-order yan.
Opo.
Opo. Hindi ko po matitingnan po yan kasi pag hindi ko po in-order, hindi ko po titingnan yan.
Hindi nyo...
Kaya nga nagulat nga po ako, ba't may pangalan ako dyan eh. Patingin nga, sir, ng hawak niyong papel para malaman niyo kung...
Ay, ano lang po ito? Pang ano lang po?
Baka mali lang po, baka hindi ako yan.
Pangalan lang po. Kumbaga sulat, ano lang po ito ng pangalan at address.
Kaya nga po, patingin nga po.
Bali, pati sticker.
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman at nasan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin.
So, mga ka-surprise buddies, narito tayo ngayon sa Barangay Assumption sa bayan ng San Jose del Monte, Bulacan. At tayo'y muli na namang maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. And this time, si Mister narito lang rin. As a matter of fact, kasama niya rin si Mrs. Pero kunwari, wala siyang alam sa sorpresang dumating na to dahil request niya, i-prank daw natin ang misis niya na kunwari, may dumating siya na cash on delivery na kailangan niyang bayaran.
bago natin siya sorpresahin. So si Mister, kahit nakasama lang rin si Mrs., gusto niyang iparamdam, ipakita ang kanyang pagmamahal at ipagsigawan sa buong mundo kung gaano niya kamahal ang kanyang Mrs. sa pamamagitan ng sorpresang ito. Kaya naman, join me! Let's all spread this happiness and love. Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Sama-sama tayo at dalhin natin ang sorpresang ito. Let's go! So, nakapark na yung sasakyan natin dito sa may tindahan nila. So, tingnan natin ang magiging reaction nila.
Ano po?
Magandang
Ay, magandang araw. Ano po yan?
tanghali po. Pwede pong magtanong.
Ano po?
Hinahanap po namin si Ma'am Sherilyn Hubak po ba?
Saan po yan?
Jubak. Jubak po ba? Hubak.
Opo, saan po yan?
Bali, kami po yung magde-deliver ng in-order po online.
Online, online, online?
Opo. Bali, nandito na po, nasa sasakyan na po namin yung i-deliver na in-order niyo po online.
Wala po in-order. Ano po yan?
Kayo po ba si Ma'am Sherilyn?
Cherry Lee, Santiago Juba.
Jubak, opo.
Pabili. Apo, opo, ano po yan?
Jubak, opo. Bali, sa pangalan niyo po at sa address po na to, may mga in-order po kayo online. Bali, naka-package po yung mga in-order. Nandun po sa box yung mga laman. Online order po, kami lang po yung magdi-deliver. Wala ho ba kayong alam na delivery?
Ala, hindi po, opo. Wala, hindi nga ako marunong mag-order sa online eh. Ano po ba yung mga products na yan, sir?
Nasa loob po ng box. Eh, pwede naman po nating tingnan kasi hindi din po namin alam kasi nakapack po siya. Cash on delivery naman siya. Pwede niyo naman pong tingnan. Tas nandun din po yung babayaran. Kung sakali na nakukunin niyo po yung item. Kasi sa taga-deliver lang po kami. Medyo madami po.
Sir, hindi po ako nag-o-order ng online at hindi po ako marunong mag-online.
Wala ho kayo kahit anong in-order.
Wala po. Kaya nga po tinatanong ko po sa inyo, sir, kung ano yung mga,
Nakapack po kasi siya dun sa, mga nakapackage na po kasi yung item.
Kaya nga po, ano po yung in-order na, ano,
Pwede pong tingnan po natin yung item. Pwede naman pong buksan yun. Wala naman pong kaso.
so, yun, hindi ko po ino-order eh. Bakit ko po bubuksan yan, sir?
Para lang po makita niyo kung ano po yung item para malaman.
Para saan po yung camera?
Bali, yan po yung pruweba na na-deliver o hindi na-deliver.
Ah,
Parang pruweba kung tinanggap o pinakancel.
hindi. Hindi ko po Wala po ako in-order eh. Paano ko pong kukunin eh? Hindi naman po ako nag-order. Hindi naman po ako sanay mag-online.
Pwede naman po namin na i-cancel kung sakali at ibabalik dun po sa, bali delivery lang po kami nung sa mga online.
Ah, nag-order ba kayo?
Parang naka-tie up lang.
O wala po.
Bali, pangalan niyo po at saan. Pwede patingnan na lang po. Tapos parang ipasign lang po ng cancel pag hindi po ibababa.
Ay, hindi po. Ayoko po na lang.
Wala naman pong...
Opo, ayoko po ng gano'n. Hindi ko naman nag-order ako niyan eh. Ba't ko po aanuhin yan?
Opo. O, naiintindihan.
Kaya nga po tinatanong ko po kung ano yung mga kung anong items eh.
Kung ano yung mga item. Okay lang po, natingnan na lang po natin.
Ah,
Nandito lang, ito lang naman po. Nai-park ko po dito yung sasakyan sa may... Ito lang po. Pwedeng pa...
hindi na po. Ayoko.
Ah?
Ayoko. <laughs> Ayoko po kasi hindi ko naman order yan eh.
Ano po? Para lang po makita namin at para may present lang namin doon na hindi po siya in order.
Ay, hindi ko.
Para wala naman hong babayaran na kung ano man pag-cancel.
Kahit na po sir, kasi mahirap po yan eh.
Opo.
Pasensya na po talaga. Hindi ko po in-order yan.
Opo.
Opo. Hindi ko po matitingnan po yan kasi pag hindi ko po in-order, hindi ko po titingnan yan.
Hindi nyo...
Kaya nga nagulat nga po ako, ba't may pangalan ako dyan eh.
Baka meron pong nag-order para sa inyo kaya? Pwedeng tingnan lang po natin kasi nandun din naman po yung pangalan sa ano, yung parang sticker.
Patingin nga sir ng hawak niyong papel para malaman niyo kung baka mali lang po, baka hindi ako yan.
Ay, ano lang po ito? Pang ano lang po. Pangalan lang po. Kumbaga sulat, ano lang po ito ng pangalan at address.
Kaya nga po, patingin nga po.
Bali, pangalan lang po ito, ma'am. Sherilyn Jubak. Nandito po sa box yung pinakang sticker. Kung
Hindi kaya si, ano, daddy mo?
tingnan lang po natin, wala naman pong kaso. Wala naman pong problema.
Hindi naman ako nag-order. Asan ba si daddy mo? Kuya Louie, tawagin mo nga Kuya Lito. Tignan mo na lang. Tignan. Sabi naman pwede naman daw i-cancel.
Wala naman pong problema. Tingnan lang po natin.
Saglit lang, sir, ah.
Opo, sige po.
Asan na si, ano?
So, mga ka-surprise buddies. So, dahil wala tayong kasabwat, walang nakakaalam sa plano ni Mr.
Wala daw po, sir, eh.
Po?
Wala daw po.
Wala pong order talaga.
Opo, walang order.
Pwede po, tingnan na lang po natin, wala naman pong problema. Ito lang po.
Kuya Lito!
Pwede po kayo magpasama. Okay.
Sama mo ako, tingnan na natin kung ano lang yun. Hindi ko nga alam eh. Hoy, tawa na tawa!
Wala naman pong problema, ma'am. At least baka lang maalala o baka nakadikit lang po doon kung kanino galing.
O, sige.
Dito na lang po kayo.
Kasi nagulat ako, wala talaga akong alam dyan, sir eh.
Opo. Wala talaga kayong...
Hindi ako nagaganyan talaga.
Baka po makita niyo lang, nandito po nakasulat kung kanino po galing po, kung ano po yung dumating. Nandito po, ma'am. Ma'am, ito na po. Surprise!
It's a prank!
Ala, nagulat ako doon, sir ah.
Happy anniversary!
<laughs> Ah! <laughs> Kaya naman pala! Pasaway ka! Wow, favorite ko pa yung kanta na yan ah. Kaya pala sabi niya, surprise daw. <laughs>
Surprise!
Kaya pala eh, wala. Sabi naman ng anak ko, wala daw. Kaya inano yun? Ano pala sabi? Eh, sabi mo!
It's a prank!
<laughs> Walang yara.
Surprise!
Eh, si Sir Andre.
Ay, ito ka. Ay, naku, kinabahan si Ma'am. Ayaw lumapit. Surprise!
Yan oh!
Happy anniversary!
Thank you po.
Alam mo ha?
<laughs>
Iiyak ka.
Dito po kayo. Dito po kayo dalawa. Wow! Ayaw ni Ma'am lumabas.
Ayaw.
Iiyak na yan.
Wala daw talaga siya in order.
Wala ko in-order. Di ako marunong mag-order sa online.
Wow! At syempre may iaabot pa si Sir ng chocolates. Ayun! <laughs> Okay lang po, remove nyo? Wow! May surprise si Sir! Happy anniversary!
Go, sir. <laughs>
<laughs> Natakot siya. Ayaw niya lumapit.
Oh, ano, takot?
Opo, kiss naman dyan!
<laughs> Okay daw.
Ayun! <laughs> Happy anniversary! Ayaw ni ma'am talaga lumapit.
Ayaw talaga.
Ayaw niya. Hindi daw niya titingnan. <laughs> Ayan.
Gulat ako. Wala ako order.
<laughs> Ayan. Gusto niyo po maupo, ma'am? Upo po kayo.
Ay, hindi na po. Ayoko po.
Ah, tayo lang. Ah, sige po, dyan lang po kayo. Sa tingnan din po natin kung anong nakalagay sa cake. Sige, ma'am. Tanggalin niyo na para kita kayo.
Naya.
Yan. Sige po, open niyo po.
<laughs> Naya talaga asawa ko.
Hilahin niyo po dito. Yan. Sige po.
Siyempre, pinag-base ako. Base daw ako.
<laughs>
Ayoko ka ako.
Kulit mo eh. Sabi sa'yo eh, please ka eh.
Sige po.
Ay, wow. Thank you. <laughs>
Wow! Basahin niyo po.
Hindi na po.
Sabi sa'yo mo na.
<laughs>
Basahin niyo na. Sige na.
Happy Valentine's Day and happy anniversary. Na-surprise ako doon ah.
Wow!
<laughs>
<laughs> Kinabahan ba kayo dun sa ano? Ayan. Siyempre, hindi pa huhuli si Mr. para masurpresa kayo.
Kaya sabi ko ng anak ko, hindi raw niya alam. Pasaway na yan. Kaya tatago ka doon eh.
Opo. <laughs> Okay lang ma'am, dyan lang po kayo.
Okay lang po.
Dyan lang po kayo ma'am. Dito lang po kayo. Ayan. Bali, Ang anniversary niyo po mismo ay kailan?
Noong December 9, wala ako rito nun.
December, wala siya eh.
December 9.
Nung December.
21.
21.
Opo. Siyempre, dahil wala siya, sinabay niya na ngayong Valentine's.
18 years.
Hindi lang po kami nakarating mismo ng Valentine's kasi ngayon lang ang available.
21. Okay lang, available.
Ayan. Sige ma'am, remove niyo po yung mask niyo.
Pero yun ang request ko talaga kay Sir ah.
Opo.
Ah, Valentine's
Para makita.
Magaling kasi ito eh.
ko.
<laughs> Ayan.
<laughs> Magaling mang-bluff eh, kaya idol na idol namin sa ano pa lang.
Sige, behind ka po. So, yan ma'am, ilang taon na po ba kayo na, ano po ba yung anniversary niyo nito? Wedding po ba? Yung nung December?
Oo, okay.
Ilang taon na po kayo ng mag-asawa?
Wedding po. 18.
18 years!
Opo.
Wow, dalawa na lang.
18 years na yung anak ko eh.
Dalawa na lang.
Nag-iisa.
Dito ka na.
Kasabwat.
Ayan, dito ka. Kasama siya.
Kaya naman pala tinatanong ko eh. Wala daw.
<laughs> Dito ka.
Dito na.
Ayan.
Mainit daw po.
Sige. So, ma'am, ngayong 18 years na kayo, ano ba yung mahihiling mo pa para sa inyong dalawa?
Nakunin mo yung shades ko.
Wala na, sir eh. Tuloy-tuloy lang yung ano niya, flight niya.
Ayun.
Maging healthy kami. Family.
Wow. Kayo, sir, anong wish mo para sa inyong dalawa?
Yun lang. Wish ko lang na patuloy lang yung aming samahan.
Maging healthy.
Matiwasay, being healthy. And lumawak pa ang aming pagsasama.
Pagsasama.
<laughs>
Wow!
<laughs>
Ang sweet naman. Sige po, sabay niyang hipan.
Sorry.
Okay, 1, 2, 3! Happy anniversary! And belated happy Valentine's!
<laughs> Valentine.
Ayan. At syempre, meron pang hinanda si sir para sa inyo. Hindi pa dyan natatapos.
Yun pa.
Ayan. So si sir po ay OFW rin po ba kayo?
Opo.
Ayan, kaya nakaisip si sir na bigyan ka ng maaakap habang wala ka.
<laughs>
Ayan o. Oh. Ayan ma'am, ang maaakap mo.
Diba, sabi mo, anong kulay? Oh,
<laughs> Ayan, favorite niyo ang blue.
Blue. <laughs> Opo, light blue.
Ayan, na-request talaga yan ni sir.
ayun yun.
Ayan. At meron
Kaya pala nagkakamera. Sabi ko, bakit kayo nagkakamera? <laughs>
pang importante na ma'am, abot sa'yo ni sir. Hindi pa dyan natatapos, ma. Hindi ka, okay lang gusto mo maupo? O okay lang kayo nakatayo?
Okay lang po.
Ayan. Kasi
<laughs> Loko-loko.
may ginawang mensahe si sir para sa'yo. Pero may ka ba?
Ikaw na lang.
<laughs> Sige.
<laughs> Ikaw na mag-speech.
Nak, kunin mo nga. Walang yata. Kinukuha na kami ni Anera.
<laughs> Ikaw na lang mag-speech.
<laughs> Ayaw talaga ni ma'am lumabas kanina. Sabi ko, nako, paano ko kaya ito mapapalabas?
Tinakot mo. Kaya dyan ako bilib sa'yo eh. Magaling ka.
Ayaw niyang tingnan, hindi daw niya titingnan kasi wala naman daw siya talagang in order.
Wala talaga po ako in-order kasi maraming ano ngayon eh.
<laughs> Buti napilit namin na tingnan lang niya. Ayan. So ma'am, meron siyang ginawang mensahe. So ginawa niya to para sa'yo. Ayan. So pakinggan natin.
Mahal kita. Yan ang gusto kong unang-unang malaman mo sa puntong malaman mo na to. Sa puntong malaman mo na tong sinulat ko. Kung hindi man halata, kung hindi man ramdam, pero sana ito sinasabi kong mahal kita. Mami ko, maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa aming mag-ama. Sa pagtitiis, sa pagsusumikap, sa pagmamahal, sa lahat-lahat. Darating din tayo sa panahon na matutupad natin lahat ng pangarap at pinapangarap natin sa buhay. At ikaw pa rin ang kasama ko. Ikaw lang ang magiging kasama ko habang
Wow, sweet naman.
panigurado, marami pa ring magbabago. Kahit patanda na tayo ng patanda at hindi na pabata. Pero sa pagbabagong yon, sabay tayong dalawa. Walang iwanan. Tutulungan natin ang isa't isa, kagaya ng tulad ng pinangako natin noon. Noon, hanggang ngayon, at sa ilan pang mga bukas na kasama ka. Uulitin ko, mahal na mahal kita. Huwag mo sanang maisip na hindi o nagbago na ako. Dahil lahat ng ginagawa ko ay para sa pamilya natin. Para sa'yo. Love, Daddy Ariel.
Si Ariel.
Wow!
Thank you.
Napakaganda ng mensahe ni Sir. Ayan, napaka-sweet. Ang galing ni Sir gumawa ng mensahe.
Talaga na surprise nga ako nito. <laughs>
Ayan. So, syempre, ma'am, ayan yung mensahe ni Sir. Napakagandang mensahe para sa'yo. Ikaw naman, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Sa kanya, ano, salamat sa lahat-lahat ng sacrifice niya. Tapos, sa lahat ng pangarap namin, unti-unti na natutupad. Tuloy-tuloy lang niya yung pagsisikap niya sa buhay. Yun lang po. Mahal na mahal ko rin siya.
Wow! <laughs> So, sa 18 years niyo po na kayo ay mag-asawa na, so balikan natin yung nakaraan. Bakit niyo sinagot si Sir? Bakit mo siya pinakasalan? Ano yung mga katangian niya na nagustuhan mo sa kanya?
Mabait, kahit siya babaero. <laughs>
<laughs> Nako! <laughs> Mabait.
Pwede sir, sa loob na lang tayo.
Okay lang yan, oh.
Mainit eh.
Ah, may yes.
<laughs>
Apo, malapit na. Sige.
Mabait siya. Tapos, yun nga, mapagmahal. Yun lang.
Mabait, mapagmahal, at syempre, pogi, ay, oh, makisig.
<laughs> Simple, simple lang siya. Hindi siya mayabang, hindi siya ano, hindi siya maramot, lalo na sa pamilya ko, sa magulang ko.
Simple lang. Ayan. Wow.
Nakasupport siya sa amin Ina.
So yun yung mga katangian niya. Simula noon hanggang ngayon, wala ho bang nagbago in 18 years?
Wala naman, lalo siyang nag-a-approve na pinakikita niya sa amin mag-ina, mahal na mahal niya kami. Lahat ng gusto namin binibigay niya.
Wow. Ayun. So mas lalo pang lumalalim.
Lumalalim.
Wow. So para kanyang nililigawan pa rin, no? So sir, kayo naman, sariwain natin para maalala ulit ni ma'am. Ano yung mga katangian niya na nagustuhan mo simula nun? Bakit mo siya niligawan? Bakit siya yung pinili mong pakasalan?
Kahit
Destiny siguro. Kasi siya lang may sabi nun talaga na marami. <laughs> Kaya lang talaga, eh, siyempre kakaiba siya lalo na sa pag-aaruga ng anak ko.
Opo. Pero ano mga katangian ni ma'am yun ang nagustuhan mo sa kanya?
Maalaga.
So maalaga.
Tsaka mapagmahal sa lahat.
Ayun. Ayun.
Hindi siya kagaya ng ibang mga yung bukod tangi na siya lang.
Wow. The only one, bukod tangi.
The only one.
Ayan.
<laughs>
Meron ba kayong gustong i-promise pa kay ma'am? Ngayong 18 years na kayo, anong promise mo sa kanya?
Gusto ko lang na hanggang sa huli sana kami pa rin. Yung lumago pa yung pagsasama namin.
Okay naman, ma'am. Anong gusto mong ipangako kay mister ngayong 18 years na kayo? Anong promise mo sa kanya?
Na hanggang huli kami pa rin, 'wag siyang mambababae. Tuloy lang niya yung pagsusumikap niya sa buhay, yun lang.
<laughs> Wow. Bagay na bagay pala yung tugtog.
Hmm.
Hanggang sa tumanda kayo.
Hanggang sa tumanda kami.
Ayan. Kahit maputi.
Theme song ko po 'yan sa kanya, eh.
Ay, perfect pala yung song.
<laughs>
Kaya
Ayun. Meron pa kayong gustong sabihin sa isa't isa? Magtingin na naman kayo.
siguro
Ayan.
Wala, wala.
siguro yun na lang. Kasi inaaway ko lagi yan, eh. Kasi nga su-surprise. <laughs> Lagi na lumawas na ako kaka-concert kahapon.
<laughs>
Kaka-concert kagabi, kahapon birthday niya,
Kagabi.
Ah,
eh.
Birthday ko kasi kahapon, eh. Dapat kahapon talaga, eh, yung schedule 'di ba?
wow. Opo. Opo, opo.
Sabi ko, "Sige kahit
7.
Kaya napaos na si sir.
Namaos.
Wow. Ano bang kanta mo para kay misis?
Yung Ikaw at Ako.
Wow. Ayun. Kay ma'am, may kanta ba ka para kay mister?
Ayun nga, yung kahit ano, ano ba yung tatak mo?
Yung Kung Tayo'y Matanda Na, kaya kahit
Ayun. Kahit maputi na ang
Oo,
maputi na.
buhok.
yun kanta ko sa
Ayun. Eto na mismo.
Yun ang kinakanta ko lagi.
kanya, oo, 'yan.
Wow. So kayo po ay may isang anak lang? Yung 18 years old.
Ayun.
Ayan. So, wait lang po ah.
Lolo mo mo yun.
Dito ka sa gitna nila. Yan, dito ka sa gitna nila. Yan. May sorpresa din para sa'yo. Tanggalin mo muna yung mask mo para kita ka din sa video.
Hawakan mo na. Oh, hawakan mo para ikaw.
Ayan.
Oh, 'yan.
Ikaw ang bunga ng pagmamahalan. <laughs> So, 18 years na si, ano tawag mo, mama, papa? Mommy, daddy?
Mama sa akin, daddy sa kanya.
Mama and daddy. So, 18 years na sila. Ikaw ang bunga. Anong message mo para sa kanilang dalawa? Kay daddy and kay mama?
Um,
Ah.
hindi
Ko na rin po papahabain pero gusto ko lang din sabihin sa kanila na mahal ko sila kahit hindi ko man maipakita sa kanila araw-araw.
Eh, tawagin mo lolo mo, may bibili.
Wow. Ayan, so nag-iisang anak lang po? Nag-iisang anak lang?
Opo, nag-iisa lang.
May promise ka sa kanila? Sa mga magulang mo?
Makapagtapos po muna ng pag-aaral.
Wow. So magtatapos ng pag-aaral.
Magbenta muna po ako, sir. Magbenta muna ako, saglit lang.
Ah.
<laughs> Sige.
<laughs> Interrupt, interrupt.
<laughs> May gusto ka ba sabihin?
Ah.
Salamat po. <chuckles> Ayan.
Thank you dahil na-surprise.
Ayun.
Kaya lang hindi ko napaiyak eh. <laughs> Pero natakot.
<laughs> Oh, natakot siya. <laughs> Ayaw niya talaga. Ka-surprise buddies! Muli na naman tayong kinilig sa isang sweet na sweet na surprise. So, syempre, si Mister gumawa siya ng paraan para masurpresa si Mrs. So, kamusta po ba yung pakiramdam na nasa-surprise? So, kanina, yung sinabi namin na may delivery sa inyo, tapos nung pagbukas ng sasakyan.
Siyempre nagulat ako, sir. Wala naman, di naman ako marunong mag-online eh. Ba't ako magkakaroon ng order? Kinabahan ako. <laughs>
Tapos nung nakita mo na yung sorpresa, anong pakiramdam?
Masaya na natutuwa na masaya, na nakakaiyak.
Opo.
Totoo pala yung sinasabi niya.
<laughs> Sanay po ba kayo na sorpresa ni Mister?
Ngayon lang, on the first time, nagulat nga ako eh.
Hindi. Wala.
Hindi pa po kasi uso noon. Pero ngayon, dahil ayan na, ayan. So ito na yung unti-unti niya. So para kayong nililigawan muli.
<laughs>
May gusto ka pang sabihin kay sir bago tayo magpaalam sa ating video?
Salamat sa lahat-lahat, lalo na sa mga gusto namin mag-ina, natutupad na natin unti-unti. Yung mga pangarap natin sa buhay, unti-unti na natin nakakamit. Yun lang po.
Kayo sir, may gusto ka pang sabihin?
Yun lang. Habang buhay, mamahalin ko siya. <laughs>
Wow! Kiss ulit!
Okay, sir.
Ayun! <laughs> Ayan mga ka-surprise buddies, talaga naman, ang pagmamahal ay hindi lang pinaparamdam, ito ipinapakita din para mas mapagtibay pa ang relasyon. At yan nga ang ginawa ng isang sweet na sweet na mister, so isa pong seaman. Ayan, no, talagang plinano niya ang sorpresang ito para sa kanyang misis. Muli, batiin natin ang happy 18th anniversary sina Mr. Ariel at si Ma'am Sherilyn Jubak na talaga namang ang kanilang pagmamahalan ay i-wish natin na mas lalo pang magtibay. Mga mapapanood mo ang video na to, lalabas kayo sa aming Facebook page at YouTube channel.
Ayan, sa ShopBest My Best Shoppers, papanoorin ka ni Mr.
Hindi ako marunong mag-online.
Lagi-lagi. Wow. <laughs> Ayan.
Tindahan lang talaga ako.
So mga ka-surprise buddies, thank you very much for your love and support. Kung nagustuhan niyo ang video ng mag-asawa, gaya niyo, para mas marami pang mag-asawa ang ma-inspired, mas mapagtibay ang pagmamahal. Share this video, comment down below yung mga message nyo sa inyong mister, sa inyong misis. Ako si Aldrian Humirang. This is ShopBest My Best Shoppers. Thank you very much for your love and support. We now have more than 718,000 followers. Road to 1 million. Thank you. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Tara, tayo naman. This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.